Hi guys, for today, welcome to our video. Ito, ganyan po yung sugar rubble ko. Huwag nyo na lang po tandaan. Gusto nyo ba ako ma-add friend? At unti pa lang ang inyong pera? At gusto nyo po ng pet or 20 pa lang po yung inyong pera? If wala ka pang pera at 20 pa lang yung pera mo or meron kang pera, and etong mango na to is nagkahalaga, kung gusto mo rin to at gusto mo maparami ang pera mo na milyon pa lang or madagdagan yung thousand mo, if subscribe ka muna and i-follow mo ako sa TikTok account ko. Ang TikTok account ko po is Adeline. Adeline po. Adeline lang po. Adeline. Pero po, first po na po is hindi nyo po pwede ipan-trade yung mantis ko and yung ganto ko po. Yung ganto ko po, guys. Yung orangutan. No? Hindi nyo po pwede yan ipag-trade dahil po ako po ay nag-effort lang po doon. Ang tagal ko po nag-effort doon na makuha ko po yun. Bawal nyo po yan ipag-trade, lahat ng pets ko is bawal po yan. Sinabi po sa akin, bawal po yan. If gusto nyo maparami ang 1,000 nyo, 1,000 nyo, or million nyo, if ganito ang gawin nyo. Kung gusto nyo rin ng sea lion, sea otter pala, sea otter. And, wag po tong <laughs> blood owl. Kung gusto nyo, kung red ant, marami po akong, ano, tsaka po may starfish ako. Ito po ay, ano na siya, age 21 na po siya. And kung, ano, wala pa po kayong squirrel na gusto nyo po makuha, if subscribe ka. Kung hindi ka pa nakasubscribe. Dahil dalawang beses ko po dapat ipagsabi ang pag-subscribe. Squirrel and dito naman po tayo sa may unahan. Unahan po. Dito po. Sa 32 minutes na po neto, seconds, 31 minutes and seconds. Kailangan nyo po mag-antay dito at dapat po pag summer up, ano na, summer harvest na, pumunta na po kayo dito, no? Tsaka po, ibigay nyo na po yung iba't iba nyong ano,
You be ready too.
Pwede pong ilagay dito yung mga, ano,
I was Was it you? I don't remember.
mga prutas. Kung gusto nyo po, ay ano niya lang po to.
You be ready
Kung hindi pa po kayo nakapollow, follow nyo na po. Huwag nyo po to i-scroll. At huwag nyo po i-skip. Dahil po matututunan po kayo dito.
Why couldn't you be ready too?
Ayan po, ah, ayan po.
I was ready. Was it you? I don't remember.
Huwag nyo, ba, ano po, nakapuso po kasi yan eh. O, ano, kaya po, please naman po, huwag nyo naman po nakawin. Nag-sprinkler method pa po ako niyan eh.
Was ready. Was it you?
Kung gusto nyo po ako mag-sprinkler method ulit, kung gusto nyo po ng sugar apple,
Johnny.
huwag nyo lang po nakawin to.
Ready too?
Mahirap po yan gawin. Isa na lang po yung master ko.
Was it you?
Bawal ko po kasi gamitin yung master ko.
But it makes me
Pag updating po kasi, yun, dun lang po ako umaasang bumili ng master. Kaya please naman po, wag nyo naman po anuhin yung aking
But it makes me
moon melon, no? Open na natin to, be! Kanina pa to. Nag-pray na. Ay! Ba't ka dyan nagpe-pray? Ganun, ganun, ganun. Okay, open.
Wonder Johnny.
Ayaw niya naman umopen. Putek na yan.
I was You?
Yan lang ba?
I don't remember. But it makes me
Ah, guys. And thank you for watching. If you guys naka-follow ka na ba sa TikTok account ko? If ayaw, hindi ka pa naka-follow, subscribe mo na to. At dapat lagi ka dapat nakabukas yung ano mo, bell mo. No? And goodbye. See you next week. See you in the next. Bye. Subscribe now.